Mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video, mga kapiks, ako lang po yung nandito sa bahay kasi umalis sila. Pumunta sila Mama Dax at Papa Bits at pati yung mga bata kasama sa ano ni Sansan. Ngayon sa simbahan daw may perform sila at perform daw sila. Tapos si Christine naman ay umalis pa, naglaro ata ng basketball. So ako yung lang nandito. So yung oras ay 5:30. So sasama sana ako, kaso lang walang maiwan dito tsaka wala ring magluluto. So inisipan ko ano muna, magluto muna ako ng ulam namin. Kung maaga akong matapos, kung makaabot pa ako dun, habol po ako dun. So luto muna tayo, mga kapiks. At ito pala, mga kapiks, yung niluluto ko. Tingnan nyo po. At yan ho, ito po yung niluluto ko ngayon. Ulam namin for dinner. Maggiginataang pakbet po ako. Tapos may isda po kami dito. So ewan ko anong pangalan nito. Binabad ko lang muna dito sa tubig kasi frozen po yan. Pero hindi ko po yan aanuhin lahat, lulutuin. Kalahati lang para meron pa kaming ulam bukas. So papaksiwin ko po ito para kapares ng ginataang gulay. At lilinisin ko pa yan mamaya. Bali, papaksiwan ko po yan, mga kapiks. At ito ay ginataan. So nilagyan ko na po yan ng luya at sibuyas. Tapos paminta na lang yung kulang tsaka gata. So lalagyan muna natin ng gata, mga kapiks. At yan, lalagyan na natin ng pangalawang gata. Tapos paminta. Lagyan natin din yan kasi kailangan yan. Kailangan sa gata. At lagyan natin ng asin. At takpan na lang muna natin, hayaan na lang muna natin kumulo. At ito naman natin aanuhin yung paksiw. Lilinisin ko pa muna yan, mga kapiks. Tapos kalahati lang po yan, paksiw, tsaka bukas na yung iba. Baka iba ko ano yung bukas prituin o <laughs> gagatain din kasi ang daming gata po sa labas, nasasayang lang na tinutubuan lang po ng dahon. So sayang naman, dapat kailangan maubos agad. So ayan, linisin muna natin yan, mga kapiks. At yan, ito na po yung isda. Nalinisan ko na po yan at titimpla naman po natin yan. Kinalahati ko na po yan. Ito na po yung kalahati para bukas. Tapos ito, paksiw ngayon. So ilalagay natin yung mga sangkap, mga kapiks. Yung lagay kong ano, sangkap lang, mga kapiks, luya, bawang, sibuyas, tsaka dahon. At nilagyan ko na yan ng asin, mga kapiks. Tapos lagyan din natin ng Paminta. At syempre, lalagyan din natin ng suka para maging paksiw. <laughs> At tapos, konting tubig, mga kapiks. Kasi basta ako nagpapaksiw, lalagyan ko yan ng tubig para hindi masyadong maasim. At nilagyan ko rin din po yan, mga kapiks, ng mantika. Dahil pag ako nag-ano, papaksiw, nilalagyan ko yan ng mantika. At taktakpan din natin para maluto at kumulo. Dito naman tayo sa gulay. So, ayan, kumukulo na po siya. Medyo malambot na tayo yung gulay at ilalagay na natin yung unang gata, yung masarap sa ginataang gulay. Yan, nilagyan na natin yung unang gata. Ito po yung nagpapasarap sa gata, yung unang gata. At yan, luto na po yung ulam namin para mamaya. Yan, ito po yung paksiw. At yan, hintayin ko na lang muna sila dito kasi ano, sakto umuulan.
Puputos na.
At sabi daw ni ano, ni ate, hindi pala ano, kasi prosesyon daw yung ano nila, sansan. Hindi pala sasayaw. Parade pala, parade. So dito na lang ako, hintayin ko na lang sila para kumain. Sakto lang kasi umuulan. Hintayin na lang natin sila mamaya, mga kapiks, para sabay-sabay kaming kumain. So ayan na, mga kapiks, tumigil po yung ulan kaya matutuloy yung pagpunta ko. So nandito na si Christian. Dalawa kami yung pupunta doon. Habol po kami kasi ano pa lang yung oras. Alas 7:15. So ano pala, magpa-parade tsaka ano, may magpa-perform pala. So kaya punta tayo dun, ta manood tayo kung ano yung kaganapan doon. Let's go. At yan o, mga kapiks, nandito na po kami ngayon sa Catmon. So nandito po yung sa simbahan. At nagsisimula na ata kasi nagtutugtugan na. So akyat tayo, hanapin natin sila Mama Dad at sa Papa Bits. At pati na yung mga bata. Ayan. <clears throat> Akyat kami dito.
So, ang dami palang mga tao, mga kapiks. Pwede palang iakyat yung motor. Yung motor kasi dun ko pinarking sa baba. Kapagod umakyat. So, yan, dito na sila, mga badags. Nakita na namin.
Natawag ako na. Kanan nira eskwelahan gapit, ano? Kanan nira eskwelahan.
Tanawa ko nito nung managsayaw, ipahibaw ako. Usa ka kulito sa dito. Tanawa ko man na bagsayaw, kay di maklaro dire. Dito, kamot. Mga liter paliw na dito. Ha?
Kita na.
At yan na, mga kapiks, natapos na po yung show nila Sansan. So, si Sansan dun ay nagdra-drum. So, nandito kami ngayon sa ano, sa may Catmon. Picture-picture sila, ano, sila si at saka Christine. So, nandun sila. Picture taking. Ewan ko si Mama kung nasaan. Ah, nandun pala. So, ito po yung ano, dati na ano nila. Nung unang, last year, ganito din. Pero may pinagkaiba na naman ngayon. At nakauwi na kami sa bahay, mga kapiks, at kakain muna kami. Yan, nagutom sila sa kapapanood. Yan, yung niluto kong ulam.
Hoy!
Ayan, mga kapiks, kain muna kami. Ayan, mga kapiks, kain po tayo.
Camera. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kain na tayo, mga kapiks.
Kain na po tayo. Prito?
Prito, Timo.
Ha, kamanliwat. Kaon, kaon ka kun gulay.
Kabit.
Kaon.
Ano na?
Kay Ate Isra.
Ay, ay, Timo. Prito? Prito ko na tayo. Utan. Siya. Uy. Sinawsaw. Maray na sawsawan. Ay.
Uy. Parang ito.
Taga sabaw pa.
Sabaw na ano? Utan. Ha?
Sige, sige na. Tama na.
Ikaw, utan.
Utan.
Okay.
Iya, tiyo. Nakon utan.
Lag.
Kaon na.
Pwede ka mo kuman isda. Sige na, sige na.
Ay, gintabon. May parot. Kaon na itong parot.
Nakakaon naman. Pagtuhay, pagtuhay. Diri kay pakyut.
Yan, tapos na pa rin kami kumain, mga kapiks, at sakto. Buti na lang, nakauwi agad kami dito. So, dahil umulan ng malakas. So, ayan, mga kapiks, naririnig niyo po yung ano, sounds na ano. Ayan. Buti na lang nakauwi agad kami. Yan, pumapatak na naman ang ulan sa labas ng bahay. At yan ho, hanggang dito na lang po muna tayo ulit. At syempre po, kung bago ka pa lang po sa ating YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Paki-click na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong video. So yun mga kapiks, thank you for watching. And see you in our next vlog. Bye-bye!